Salamat saan? Sa pagtatakip sa inyo ni Betsy?
No.
Gerald, kaibigan mo ako. Pero kahit saan anggulo mong tingnan, mali-mali ka pa rin. Ang hirap mo ipagtanggol.
Bakit? Sinabi ko bang pagtanggol mo ako, ha? Wala ka palang kwenta eh. Lumayas ka na!
Ako pa yung walang kwenta? O sige, bahala ka.
Oo. Iwan niyo na akong lahat. Magsama-sama kayo. Lahat kayo, sinisisi ako. Tinatalikuran, tinatapon. Sige, umalis ka na.
Love, salamat na nandito ka.
Dad, di ba ang usapan natin sa ospital ka magpapahinga?
Hindi ko kayang manatili doon nang hindi ko nakakausap si Betsy.
Love, patawarin mo ako. Please, patawarin mo ako sa pagkakamali ko. Sising-sisi ako. Sising-sisi ako.
Robert, kinausap ko na ang anak ko. Hindi, hindi na yun mauulit. Alam mo, wala naman kasi talagang kasalanan si Betsy eh. Napilitan lang siya, kinukulit kasi siya ni Gerald.
Love, please, promise. Love, naisip ko. Alis muna tayo. Yung tayong dalawa lang. Para makapag-usap tayo ng masinsinan.
Tama. Mag-Europe kayo o kaya Amerika. Yung parang second honeymoon.
Love, promise. Promise, papatunayan ko sa'yo. Papakita ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Oo, love. Please, bigyan mo lang ako ng second chance. Hindi ka magsisisi. Mamahalin kita, love. Pagsisilbihan kita, mamahalin kita. Hanggang pagtanda natin. Ikaw lang, love. Wala nang iba.
Dad! Huwag kang magpapadala sa babaeng yan!
Hayaan mo akong magdesisyon. Gina, anak, everybody deserves a second chance.
Gerald! Anak! Ano ba ginagawa mo sa sarili mo? Umuwi na tayo. Halika na! Halika na! Tumayo ka na dyan!
Kahit pa na eh. Wala akong kwenta nga na. Diba? Tinakta nga na ni tatay, niloko ka na. Inulit ko pa sa sarili kong asawa. Tay, Wala akong kwentang anak.
Anak!
Wala akong kwentang anak.
Anak! Nangyari na yun! Wala na tayong magagawa. Ang importante, tumayo ka kung saan ka nadapa. Halika na, umuwi na tayo. Ayusin ko yung mga tama mo.
Huwag na, Nay! Huwag na, Nay!
Anak, halika. Tumayo ka na.
Wala akong kwentang anak. Wala akong kwentang asawa!
Anak!
Wala akong kwentang kapatid! Kahit sarili ko kapatid, Nay, tinatalikuran na ako eh! Nay! Wala akong kwenta. Pati kayo, iwan niyo na rin ako!
Anak!
Iwan niyo na ako!
Iwan ka na ng lahat. Pero hindi ako, hindi ang nanay mo. Anak kita! Hindi kita iiwan. Halika na, umuwi na tayo.
Nay, kaya mo na ako.
Anak, halika na.
But you are an exception to the rule. Walang kasing sama ang ginawa mo. Hindi lang isang pamilya ang sinira mo, pati yung buhay ng aking apo dinamay mo. Alam mo ikaw, kung ibang lalaki sana ang pinatulan mo, mapapatawad sana kita. Pero yung asawa ng anak ko, isang pamilya lang tayo rito, isang pamamahay tayo rito. Anong klaseng asawa ka? Anong klaseng babae ka? Ha? Anong klaseng tao ka?
Robert! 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 Robert, please patawarin mo.
Lumayas na kayo mag-ina rito. Ayoko nang makita ang pagmumukha ninyo. Sige na.
Please, please, patawarin mo ako, Robert!
Magsilayas kayo! Alis!
Robert, please, patawarin mo ako.
Sige na, huwag mo na hawakan! Alis kayo!
Sa amin to, Robert, please!
Oh, Robert, please!
Robert!
Wala na kayong asahan sa akin. Wala na! Wala na!
Robert, please!